Hmm, nakakatakot yung mga alaga niyo. Hindi nakakatakot?
Hindi.
Eh, syempre kami nagpalaki. <laughs>
<laughs>
Ay, patingin.
Ah, nakikinig yan sa amin.
Oh, Cheche? Cheche?
Ah.
Cheche?
Magkapatid?
Hindi ah.
Hindi.
<laughs> Oy, don't. <laughs> Ay, halika dito.
Ko.
Come here.
Nakakatakot naman.
Mga aso namin, basta kami nagpalaki niyan, kahit ganyan-ganyan namin yan, oh.
Oo, oo, kahit isubo mo ang kamay mo hindi aanuhin yan.
Ah.
Tahol lang naman.
Pusa kasi sa akin.
Oh. <laughs>
<laughs> Kaya hindi nakakaano, hindi pwede ilabas. Yun oh, ang laki. Ilang taon na?
Eight months pa lang yan.
Lalaki pa yung aso niya.
Hala, anong breed yan?
Ano na, ano na?
Rottweiler.
Rottweiler, siya?
Ay, ito, more on Labrador. May halo kasi ito.
Nakakatakot naman.
Ito, ah.
Oo nga, parang sasakmalin ka na niyan.
<laughs>
Hindi kasi yung mga malalaki, maraming natatakot. Pero yung nag-aalaga mismo, kahit sampal-sampalin mo yung aso mo ng gano'n, walang pakialam yan.
Oo. Oo, gaganyan lang sa'yo, "Bakit mo ako sinaktan?"
Mm.
Ganyan ito.
Ah.
'Pag kumakain pa ako minsan, eh
Kasi, pero matakot, matakot ka kung pa may amo ka na magpaalaga ng aso na malaki na. Kasi baka hindi mo na makontrol.
'Pag puppy pa lang, okey lang?
Pag puppy lang okay, kasi ikaw magpapalaki.
Hmm.
Mm.
Pero kung datnan mo na yung
Malaki na?
Eh eh, kung kung ako naman nakalaki na ganito ayaw ko naman, ah, kasi hindi mo na gamay, hindi mo alam ang ugali, 'di
amo mo na ganito, nakalaki, mahirapan ka. Oo,
Mm.
ba? Eh, ito ako nagpalaki talaga.
mahirapan ka na.
Ay, oh, kaya alaga mo na.
Pag ikaw nagpalaki kasi, alam na nila yan.
Mas gusto ka na nila kaysa sa amo nila.
Oo.
Mm, mm, mm.
Ito, kahit anong gawin mo diyan, kahit ganyanin-ganyanin mo yan, hindi ka na yan ano ng aso.
Ito nga 'pag tinawag ni lalaki kung nasa kusina ako or nasa kwarto ako, eh, sa akin pupunta hindi doon.
Alam niya eh.
Hmm.
"Uy, punta ka sa tatang mo," sabi ko.
<chuckles> Ako pusa lang, wala nandiyan lang pabebe, hmm, nakaka
Sabi niya.
Baka yung natatanaw mo dyan.
<chuckles> Oo, yung naka nak yung sa
Kulay
Nakadungaw lagi.
first floor lang kami, nasa
kulay gatas?
Oo, yun.
oo, siya yun.
May nakadungaw-dungaw dyan eh.
Oo.
Yan yun, buti pa kayo pal ako maglalakad lang.
Yung nga kasi di mo malakad, mas maganda pag aso.
Mm.
Kasi may lakad-lakad mo, makagala-gala ka.
Mm, may dahilan ka para lumabas.
Ah,
Ay sabagay pwede naman akong bumaba.
Uwi na tayo? Boring ka na?
uwi na daw. Kanina pa tayo
<laughs>
Boring na?
dito, two hours, three hours na yata.
Oh?
Visit.
Oh, 'di pwede.
Boring na?
Alas tres, alas singko na.
<chuckles> Sige.
Bye-bye.
Ang lalaki oh, mm, tignan mo. Hmm.
Alas singko na, kanina pa alas tres.
Saan kayo?
Oh, ito kami.
Ay, tower three ako.
No, kanina pa.